Natagpuang patay sa kanal ang dalawang babae sa Zambales. Pinagbabaril ang mga biktima na posibleng may kinalaman daw sa droga. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Magkatabing nakahandusay sa kanal sa barangay Salaza sa Palauig, Zambales ang dalawang babaeng wala ng buhay. Kaninang umaga, nakita ng mga residente ang mga biktima. Nakadapa ang isa habang tila hawak ng isa pa ang kanyang magkabilang dibdib. Sa investigasyon ng pulisya, mag-aalas tres na madaling araw nang makarinig ng sunod-sunod na putok ng baril ang ilang residente. Napag-alamang mag-live-in partner ang mga biktima na sina Erica Bonifacio at Lay Gabriel.
Yung pong isa sa likod niya, mayroon pong tatlong butas ng tama ng bala ng baril. Yung pong isa, sir, uh, meron siyang tama ng baril sa right uh, eyebrow niya.
Mm-hmm. Posibleng may kinalaman daw sa droga ang pamamaril. Dati na kasing naaresto si Bonifacio dahil sa pagtutulak. Nakuha sa magkasintahan ang labing limang transparent sachet, gunting at isang lighter. Inaalam pa kung sino ang pumatay sa kanila. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.